Yun, good morning sa inyo guys. Ito ako ngayon nagpe-prepare ngayon kasi uh, full shift ako ngayon, opening ang schedule ko pero hanggang gabi ako. So, nagre-ready na ako. So, dito nga pala ako ngayon sa boarding house ko. Katatapos ko lang maligo guys. So, yun. Ah, susuot ako ngayon ng sinturon. So, medyo tumataba na rin talaga ako. Hindi na ako nakaka-exercise eh. So, yun. Shout out nga pala sa inyo, mga idol. Yun. Tara, samahan niyo ako sa aking pag-prepare hanggang pagpasok sa trabaho. So, yan. Okay. Sunod ko ay sinuot ko ang aking uniform. Yan. Ang aking company uniform. So, shout out. So, kahit pala uh, New Year is open pala kami guys. So, wala kaming day off or walang holiday kay kailangan natin kumita. Kailangan kumita ni company. So, yun guys. Okay, prepare. After ko nga pala niyang magbihis is magkakape ako guys. Yan, yan si Balong. Naghahawi-hawi ng buhok. So, yun. Ayan, nagpabango pa. Minekos-mekos pa yung pabango sa kilikili at katawan. Ayan. Para mabango din tayo guys. Yan. Pagpasok natin ng trabaho. So, yun. After kong magbihis at magpabango yun, magtitimpla tayo ng kape. Kopiko Black. Para gising na gising ating diwa. So, yun. Shoutout nga pala sa Kopiko Company. So, baka naman. Sponsor Kopiko. Baka naman. <laughs> So, yan. Kape tayo guys. Yan na. Minikos-mikos ko na yung aking kape. Yan na. Sabay, after nyan, hihigupin na natin para may lakas at gising ang ating katawan at diwa bago tayo pumasok sa trabaho. Yan.
Hello guys, uh, good morning. Papasok pa pala ako ngayon sa trabaho. Medyo malapit-lapit lang din naman sa uh, boarding house. No, dinadaan siguro mga two hundred meters lang. Yan. Sa loob tayo ng eskinita guys. Malapit lang din siya, mga two hundred meters from sa tinutuloyan ko papuntang trabaho. So, ayan.
Ah, pan siya. Ayan siya guys. Ayan na. Ito na ako guys. Ayan guys. Pasok ko na sa trabaho. Thank you and God bless.
Yun guys, nandito na ako ngayon sa trabaho. So dahil wala sila sir, ako muna ang gagawa ng report. So kunwari busy-busyhan tayo yan. Yun. Pero busy rin talaga kasi pag umaga nagsisend tayo ng report. Yun lang. Thank you and God bless.